3 consecutive days na na umuulan at napakalakas ang ulan. So, kagabi medyo late ang ulan kaya ayan, hindi ko na naibababa talaga tong mga episya ko dito. So, kailangan ko na namang i-transfer sila sa terrace kasi nga tignan nyo, oh. Lalo na ito. Ito yung talagang sobrang natatamaan siya ng ulan. Lalo na nga at malakas yung ulan, yung patak ng ulan talagang masisira yung dahon, oh. Ayan, oh. So kahapon may natanggal na naman ako dyan na dalawa yata. Kahit ito, ayan, buo pa yan nung isang araw, pero ngayon <laughs> ayan na. Pero pangit naman na yung ano niya dahon niya. Pero ayan, hindi na siya buo kasi ayan, natamaan din siya ng ayan, ulan. Kaya kailangan ko na silang ilipat bago tuluyang pumangit yung mga dahon nila. Kasi nga hindi naman sila pwedeng masobrahan sa tubig. Ayan, kasi nga papangit yung mga dahon and yan, napupunit. Hindi rin sila pwedeng ma-overwater. Ayan, magkakaganyan siya, oh. Ayan. So, ayan, sa bagay, nakaready naman yung ano ko doon, yung sabitan ko sa kanila. Ayan. Ayan, oh, makita mo pa sa kanyang tip na ayan, may tubig-tubig pa. May tubig-tubig pa dyan, oh. Kasi nga talagang napakalakas. Oh, ayan. Basang-basa pa yung mga dahon nila. Ang lakas ng ulan kagabi. So, kailangan ko na silang ilipat. Kahit ito, hindi ko na sila kagabi, natanggal dito. So, talagang basang-basa sila. Kasi, ano, okay lang naman na madiligan tong mga adenium. Kaya nga lang, kadidilig ko lang sa kanila nung isang araw. So, hindi pa yan, tuyo yung kanilang lupa. Kaya lang gabi naman na nung umulan. So, eto, meron na naman tong bulaklak. So, pangalawang bulaklak na nito ni Triple White.
Ayan o, naipon nga ang tubig dyan o, dito sa lamesa. So ayan, at least masaya ang mga halaman natin kasi nga nadidiligan sila ngayon ng tubig ulan. Pero syempre, meron din namang ayaw ng masyadong talagang nababasa ang kanilang potting mix. Yan, katulad nito, mga adenium. And ito nga, yung aking mga episcia. Kasi kahit mga ano lang to, mga simpleng halaman ay love na love ko to. Lalo na nga kapag ganyan, ayan, nagsisipaglabasan yung mga bulaklak nila ay napakaganda. Heto lang nasa malapit sa bintana ang hindi madidiligan yan, nauulanan. Kasi nga meron naman silang, ayan, nakatapat sila dyan sa ano, eto meron silang lilim dito. Kaya yan lang yung mga hindi natatamaan masyado. Natatamaan man, kaya lang yung mga dahon lang, pero yung lupa ay hindi. Ayan. So, ang lago na ni Burle Marx na variegated, and happy ako talaga na yan. May mga ano na rin siya, nilalabas na mga variegated. Ayan. Eto. So, nakatulong talaga yung pagtanggal ko ng mga iba niyang dahon, yung mga reverted leaves niya. Eto, nailipat ko na itong ibang mga episcia ko dito sa terrace. Pero apat na lang yung nailagay ko dito sa steel matting kasi malalago na sila, hindi na sila kasya. So dati nung last year ay 6 yung nailagay ko dyan. Pero ngayon ay 4 na lang yung nilagay ko, binalik ko dito. Kasi malalago na sila. Pwede ko na silang kuhanan dyan ulit. Inaantay ko lang na matapos yung pamumulaklak nila. So eto, marami akong ma-harvest dito kay yellow. Ilang ano to, yung runner niya. So bali 3 yung makukuha ko sa kanya dyan. Itong si Pink Flamingo naman ay ilan din to? 3 din. Ayan o. So ayan, nagsipaglabasan na yung mga yellow orange niya na mga bulaklak. Ito pa sa taas.
Ito naman ay, ayan, lumayas na yung <laughs> iba niyang ano dito sa kanyang pot. Itong isang runner na lang yung naiwan dyan. So, kung mapapansin nyo, may mga coco cubes. Kasi sa baba, sa lugar nila sa baba ay, diba nababagsakan niya ito ng ulan. Ayan, napapatakan. So, yung lupa ay natatapon naman. Kaya, yung ibang pot ng mga katabi niya doon ay talagang nadudumihan. Ayan, so nilagyan ko siya ng ganyan. So, hindi ko na tinanggal. Yan na lang. Kasi ibabalik ko din lang naman sila sa baba ulit kapag matapos na naman ang tag-ulan. So yan, marami na akong tinanggal dyan na mga pangit na dahon. And yan, meron pang mga natira. Hindi ko pa natanggal yung iba. Meron pa natira. Ayan. Medyo malinis na rin kasi natanggal ko naman na yung iba na mga pangit niyang dahon. Mga pangit nilang dahon. Ayan. Kasi kahit simpleng mga collection ko to ay love na love ko sila. Ayan. Na ang dami ko na ring nabigyan nitong mga varieties na to. Lalo na ito, itong pink and yellow. Ayan. Maganda pa rin sila. Nalulungkot lang ako kasi yung isa kong variety, yung pinakabago kong collection nitong Episcia, si Picasso, ay namatay naman. Kasi nakalagay lang yun sa polybag nung nabili ko kay Ate Amor, yung aking seller. So, tinransfer ko siya sa pot. So, hindi ko alam na nabali pala yung kanyang yung stem niya guys. Nabali. Kaya pala ang tagal niyang maka-recover. Eh, meron naman siyang ugat na nai-transfer sa ibang pot. So, usually pag ito nga, pag mag-propagate ako nito, 1 week lang ay talagang buhay na buhay na yung halaman. Kaya lang, yung Picasso naman, ang nangyari ay magto 2 weeks na, malungkot pa rin. Kaya yun pala ay nabali yung kanyang stem. So, kaya pala hindi na siya ano ba yung malungkot na siya. So, late ko na siyang kinalkal kasi. Ayan, so sayang namatay. Pero ngayon ay umorder ako ulit ng panibago. Buti na lang ay meron pa si ate. Kasi yung nabigay niya sa akin ay mother plant yon. So ngayon mas maliit yung nabili ko sa kanya. Binigay lang niya sa akin ng 50 pesos. So, ewan ko kung kailan niya maide-deliver sa akin. Kasi talagang gusto kong maparami yon si Picasso dahil napakagandang variety ng Episcia yon. So, sana naman ay hindi na magka-problema yon.